Sinamantala ng ilang mamimili ang abot-kayang presyo ng mga pangunahing bilihin tulad ng sibuyas sa Kadiwa Store ng Agriculture Department. Kung magkano, alamin natin sa ulat ni Rod Lagusad.
Dinamihan na ni Marites ang biniling sibuyas sa Kadiwa Store ng Department of Agriculture ngayong araw. Tig 35 pesos lang kasi ang kada kilo ng sibuyas dito kaya sinulit na niya lalo't meron siyang kantin.
Malaking tulong po. Malaking tulong po. As in, ang laki ng presyo po, mababa.
Marami rin ang binili ng mamimili na ito na pangluto para sa kanilang pamilya.
Napakalaking tulong to sa amin. Kasi sa amin sa Bulacan, napakamahal nito. Maabot siya ng 80 to 100.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, 13 pangunahing agricultural product ang bumaba ang presyo ngayong Pebrero kasama ng sibuyas. Mula sa 188 pesos kada kilo noong second half ng January, kumpara sa 174 na kada kilo nitong first half ng February, bumaba ng higit 13 pesos ang kada kilo ng sibuyas. Ayon sa DA, tumaas ang area of production sa sibuyas ng 40% tulad na lang sa lalawigan ng Nueva Ecija sa Central Luzon. At ngayong darating na Marso at Abril, nasa peak na rin ang anihan ng sibuyas. Pero nababahala naman ang grupong Sinag sa pagdapa ng presyo ng sibuyas ngayon.
May smuggled na kami minomonitor dun sa red onion. Ang presyo kasi ngayon ng farm gate nasa 26, no? 26 to 28 pesos yung pula, yung puti nasa 23 to 25. Sa sibuyas kasi hindi pa peak eh. Ang peak ng sibuyas is by March. So talagang natatakot tayo. Baka bumagsak ng ano yan, 10 to 15 pesos yan farm gate. Yun ang minomonitor natin. We hope na ma-stabilize para may konting kita naman yung mga magsasaka.
Inuunahan na ngayon yan ng BPI at saka ng high value natin at saka ng ating AMAS na magkaroon ng market linkages. May tie up ngayon sa ating mga Kadiwa and hopefully doon sa iba pang bagsakan natin sa Southern Tagalog, doon pa sa ibang area na nangangailangan din ng sibuyas.
May mga produkto naman na minimal o hindi ganun kalaki ang taas presyo. Tulad ng bigas dahil nasa 79 centavos lang ang itinaas sa well-milled. Sa special naman ay nasa 68 centavos at ang regular milled ay nasa 46 centavos ang itinaas. At dahil sa nakikitang pagbaba ng presyo ng bigas sa international market, umaasa ang DA na patuloy pa itong bababa.
And it will have an impact doon sa mga parating pa natin na imported rice. At tatiming din na mag-harvest tayo or nag-start na yung harvest, magpipeak yan March, April. Base doon sa presyuhan ng farm gate na in-approve ng NFA Council na 19 to 23 pesos para sa dry, makita natin na posibleng bumaba at bumalik sa 40 peso na level yung.
Posibleng gumalaw ang presyo sa regular milled at well-milled rice sa mga susunod na linggo o buwan. Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.